Magpapatuloy ang operasyon sa Ninoy Aquino International Airport kahit na magkakaroon ng dalawang araw na maintenance repair simula ngayong araw. Si Ryan Lesigues sa detalye live. Ryan?
Audrey, dalawang araw na magpapatupad ng Electrical Maintenance Shutdown ang Manila International Airport Authority o M I A A. Pero sabi ng M I A A, Audrey, na walang dapat ipag-alala ang mga pasahero dahil minimal disruptions lang ang epekto nito. Yan nga ang tiniyak ng Manila International Airport Authority kasabay ng Electrical Maintenance Shutdown sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A ngayong araw hanggang bukas. Partikular na isasagawa ito, Audrey, sa N A I A Terminal one, two, International Cargo, M I A A Admin Building at Airfield. Kasabay nito, Audrey, ay tiniyak ng M I A A na walang maantala o mapiperwisyo na pasahero sa kasagsagan ng Electrical Maintenance Shutdown. Hindi rin nakikita ng M I A A na magkakaroon ito ng epekto sa flight operations ng paliparan. Proactive daw, Audrey, ang approach na ginawa ng M I A A at kinausap ang mga stakeholders para ma-inform hinggil sa electrical maintenance shutdown. Nobyembre twenty-nine nung nakaraang taon, nang huling nagsagawa ng electrical maintenance activity ang M I A A sa Terminal three. Audrey, ang sabi ng M I A A, mayroon ng uh, inilatag na estratehiya ang service provider ng N A I A na Meralco para hindi nga maapektuhan yung mga pasahero. At tulad ng mga nakaraang electrical maintenance shutdown, isasagawa ito mamayang twelve oh one ng madaling araw. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.